Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, dahil nga sa drama nito ni Farah na kesyo patatanggal niya ang bata sa sinapupunan niya ay habol-habol nga siya ng mag-asawang Darius at Lucy. At dahil nga roon ay nakiusap na ang dalawang ito na kung maaari ay magkasundo sila. Pumayag naman si Farah dahil lahat ng ito ay pawang mga drama lamang. At pagdating nga doon ay talagang si Farah ay tuwang-tuwa na nakabalik na siya sa bahay. Subalit binalaan nga siya nito ni Darius na huwag masyadong maging abusado sapagkat ito ay may limitasyon at hanggang sa makapanganak lamang ito at makuha ang kanilang anak. Subalit alam naman natin na hindi yon ang punteriya or target ni Farah. Nag-usap nga si Farah at Belen at sinabi ni Belen na maaari niyang gamitin ang batang ito para mapasunod ang pamilya Rigor. At yun na nga ang nangyayari. Ngayon ay tuwang-tuwa si Farah dahil nakabalik na siya sa mansyon ng mga Rigor. Yan ang mga dapat natin pakasubaybayan at abangan dito nga lang sa Stolen Life.